Good morning mga kalapatids. So pakain na tayo. So yan mga kalapatids. Takang tayo ng dalawa. Kasi may inakay si Ivana. Para yan dito kay Ivana mga kalapatids. Ayan. Ito tayo. Pakain tayo kay Ivana. Urong ka doon, urong, urong, urong. Yan, pakainin mo ng mga anak mo. Yan. So yan ang mga kalapatids. Binabalya kasi yung anak. Kaya hindi mo kasi ingit. Mo kasi balyain. Ayan, oo. Ayan mga kalapatids. Ayan. Kumakain na sila mga kalapatids. So pakainin natin din to si Mateo mga kalapatids. Kuha tayo ng kunin natin yung mga pagkainan nila mga kalapatids. So ayan.
Dahil may pasando na to.
So ayan. Marumi. So ayan mga kalapatids. Ang babay, papakain na ako babay. So ayan mga kalapatids. Ayan ito ay Mateo. Ito. Urong doon, urong, urong.
Bangka, baba mo!
Ayan mga kalapatids. Ipin natin ito ang itlog nila mga kalapatids. So ayan o. Medyo maitim naman. So, kaso hindi natin alam kung kailan mapipisa ito. Kasi hindi natin nabilang kung ilang araw na to. So, huwag na natin. So, dito tayo. May good news tayo ngayon kalapatids. Bumalik yung isa nating YB. Bali, isa lang ang nakabalik. Yan na. Si ano ata ito mga kalapatids. Parang si Mokang ata ito. Yan mga kalapatids. Si Mokang. Yung isa hindi nakabalik. Ayan, gutom na gutom oh. Nangayayat siya. 3 days siya nawala mga kalapatids. Gaan. So may bago tayong ibon mga kalapatids. So pasilip ko sa inyo. Pakainin na rin natin siya.
Kamukha mo si Tano, Jimmy.
Ayan. Ayan na. Pakain natin sa kanya.
Yan mga kalapatids. Bago nating ibon. Yan mga kalapatids. So ayan. Ito. Ano ito mga kalapatids? Ano to?
Tang ina mo, Tama, natapon nga.
Cock.
O, dapat nga to, tapos na to eh.
Mga kalapatids, so cock yan.
Ano na naman ako?
May bago tayong ibon.
Tuloy-tuloy ka na.
Yan. Bali, hiniram natin to sa tropa mga kalapatids. Bali ito. May sing-sing siya mga kalapatids. Ito sa inyo, sing-sing. Yan. Sing-sing niya. Cock. Check card. Check card yan. Oh. Padaanin natin sa trapdoor mga kalapatids.
Ano pa, maglalaba ka ulit? Malamig pa sa amin, malamig pa.
So ayan mga kalapatids.
Kahapon, labanan.
Pakainin natin siya. Ito mga kalapatids yan.
Araw-araw sila nagdadamit na. Ah, parang sa'yo, lalaba ng lalaba. Pinapaunti-unti.
Yan mga kalapatids. Cock.
Hindi, hinaba, di ba mga estudyante?
Bago natin ibon yan mga kalapatids.
Hindi naman niya nabababa.
Ipapares natin yung kaiba ng mga kalapatids. Ayan. Check card mga kalapatids.
Ito, yung naka-eco bag.
Malaking ibon mga kalapatids. So tama-tama to kay Ivana. So!
Oo. Ano to, nagbablog?
Yes.
Oo, nagbablog yan ta. Hindi mo alam? Sabi ko, ba't nagsasalita to? Nagbablog yan ta. Lagi yan, araw-araw yan.